Hello mga ka-trip, magandang buhay, bagong araw, bagong vlog na naman po tayo ngayon. Ngayon mga ka-trip, nandito tayo sa Miniso Suwaiq at nakita natin meron silang sales up to seventy percent.
I check only for the all the sales.
Actually, yung iba dito may mga presyo silang ruba lang. Meron din silang presyong one hundred fifty, meron din silang one K D, one dinar ruba. Depende sa mga items na bibilihin ninyo. Ngayon nandito sa mga pang ano sa spa, sa paa. Mayroon sila ditong foot cream is, uh, nasa four hundred fils lang mga katrip. Mura-mura na yan. Dati siyang nine hundred fifty fils, ngayon four hundred fils na lang siya. Kaya kung may time kayo, ang sale nila hanggang March, uh, March one. Hanggang March one pa abot yung sale. Kaya pag may time kayo, punta kayo dito sa Suwaiq, uh, Manara, dito sa Miniso. Meron din dito gamit ng pambabae. Yan. May meron din di, uh, meron silang para sa pilik mata, yung sa kilay. Tawag dito, pampaporma ng kilay. Tapos may razor din para sa mga babae. And then marami din, maraming klase dito mga katrip, and meron din silang mga organizer. And mura lang. Uh, dating ano, ngayon ruba na lang siya. Tinitinda na lang nila ng ruba. Yung razor, ruba na lang. Kaya punta na kayo dito at siguro kayo na mamili. Siguro yung mga hindi ko nakunan, uh, makikita nyo dito mga katrip. Meron din silang bag yan, one K D na lang yan. Before two dinar five hundred to, uh, two dinar two hundred fifty, ngayon one K D na lang yan. Uh, yan oh, maganda yan. Kaya habang maaga, puntahan nyo na mga katrip. Siyempre pa, uh, sale yan. Uh, paunahan na lang yan. Pero ang sale nila hanggang March thirty-one pa. Kaya syempre kung anong matitira, yun na lang yun. Pag nauna kayo, syempre makapagpili kayo ng mas magaganda pa. Ma ayan, pang ano yan, panglagay naman sa tenga pag naliligo, gusto nyo para hindi kayo mapasukan. Mayroon din silang Mickey Mouse ba yan? Mickey Mouse na keychain. Ayan, four hundred fifty na lang yung hawak ko na yan. And dito, yung sa baba, ruba na lang yan mga katrip. Kaya, let's go! Yan mga katrip, yung bag na yan, dating uh, four dinar five hundred, naging two dinar ruba na lang yan. Kaya murang-mura na. Tapos itong nasa baba, nasa five hundred fils na lang yan mga katrip. Yan, pwedeng pang baunan ng mga chikiting. Yan. Kahit hindi, kahit sa inyo, pwede nyong uh, paglagyan ng baunan yan. five hundred fils, murang-mura na yan.
No, it's five hundred fils this one. Baunan.
Ayan mga ka-trip, ito yung one hundred fifty fils. Ito yung tawag dito, ito yung uh, toothbrush holder and mga toothpaste holder.
Ano tawag dito, bro? Ano to? Ah, toothbrush holder. one fifty na lang. Ay, one hundred fifty fils.
one hundred fifty fils. Dikit mo lang yan sa banyo nyo, pwede na yan. one hundred fifty fils na lang yan mga katrip.
Ito rin.
Kaya bilisan nyo na pumunta dito para baka maubos na yan. Kasi one hundred fils lang yan, one hundred fifty fils. Tapos ito mga kutsara, iba-iba yan. Mayroon din ditong, mayroong kutsara, may kasamang chopstick is ruba lang. Ruba lang din yung kutsara na may chopstick.
Iba pala, no?
Ayan o, pwede na yan. Kutsara, tinidor, chopstick, ruba lang. And meron din silang U S B charger dito, uh, Type C, ang tinitinda nila, four hundred fils na lang yan. And syempre may mga ballpen, may mga pen din silang tinitinda dito, notebook. Tsaka gamit ng pambata sa school. May tinda rin sila dito. Kaya kung nag-aaral, yung mga anak kayo dito nag-aaral, yan, punta na kayo dito at makakamura kayo. Sale. Sayang din yung seventy percent na sale nila.
Type C. It's nice, no? This one is for... Pwede na ito, bro. Can you open it?
Yan, ito maganda dito.
Olive oil.
Meron din silang baunan. Yung baunan nila, meron silang three layer.
Pencil.
Yan, pwede paglagyan ng ulam, kanin, side dish.
Uli.
Sa taas, meron silang ganun. Dating two K D, naging one dinaruba na lang mga katrip. one dinaruba, uh, may baunan ka na.
Twenty price.
three layer na yan. Tapos may spork pa nakasama.
No, this one, twenty size bro.
Ibig sabihin ng spork, may spoon.
Ah, one na ba one fifty?
Eh, parang pwedeng, pwedeng fork, pwedeng spoon. Gamitin yan. Meron din isa, meron din transparent. Nakikita mo yung labas. Yan, yung mga mahilig sa laruan. May, siyempre, meron din sila mga laruan dito.
How much?
Talaga, ito, pag sabi mong Miniso, hindi talaga mawala yung mga laruan ng mga bata.
How about this one, bro?
Ayan, katulad niyan. Uh, mura na lang yan. Uh, seventy percent din discount niyan.
three dinar one fifty. This one malaki.
This one nice. one dinar five hundred. two dinar two fifty. Ah, Miniso. Mag-hi po kayo. So, mag-hi ka. Ay, ay. Ah, bumati kayo sa atin. Bati po kayo. <laughs> Pupost ko to bukas.
Come that. Thank you, boss.
Bossing, next time ha.
Oo.
Sige lang.
Pumunta kayo dito sino?
Ano?
Bumati ka.
Ah, sige lang, sa mga kababayan natin dyan.
Punta kayo dito.
Punta kayo sa Miniso Week ha. Dito lang, wala na sa iba.
Discount.
May discount kami hanggang March one.
Oh.
Up to seventy percent.
Ah, okay.
Sa mga kaibigan nyo, kakilala nyo, friends, mga ibang lahi.
No, makakabili ruba lang, no?
Ah.
one hundred fifty fils.
May one fifty fils, meron.
Sige, thank you.
Ah, sige lang ha, bossing ha, yung commission ko dyan ha.
Oo. <laughs> Oh.